Yan guys oh. Nakita nyo guys. Napakadaming bunga guys oh. Grabe, ano ba to? Grabe yung puno na yan guys oh. Yung puno niya guys, nagkulay green. Ta. Grabe na bunga yan guys. Oh. Alam nyo ba guys, nasa bayan ito guys, sa palengke, mga talipapa guys, ay mahal yan guys. Mahal po yan, oo. Dito guys oh. Sos. Sawa ka kakain yan guys oh. Kita mo naman yung puno niya no. Parang wala ka na nakitang puno doon sa taas, oh, puro bunga na. Dami niya no. Ah, napakagrabe bunga yan guys oh. Oh. Hanggang sa dulo-dulo ng mga kasanga-sangahan guys. Ayan oh. Oh. Yung dito sa baba niya guys, ito. Wala na siya gaano dyan guys. Kasi nangalagas na nga guys oh. Dami nga nangalagas oh. Kita niyo guys. Siguro yung mga nangalagas na yan dito umakyat, dito dumaan yung nag-aakyat sa Kaimito kasi may hagdanan pa oh. Kaya nalagas siya. Pero ang dami yan guys, oh, sayang. Mamaya bago umuwi guys. Mamayang hapon bago umuwi. Pupulutin ko lahat yan guys. Tapos ibibilad ko sa init. Ibibilad ko. Yan, mag-dry ano tayo. May tawag dito, kamyas. Dry kamyas, magbibilad tayo guys no. Yun oh, dami yan guys. So yun guys. Ah, mangunguha na ako guys ha. Patayin ko yung camera guys kasi wala akong cameraman guys eh. So bye bye, salamat.